Paano maglagay ng temporary na bumbilya ng ilaw sa garahe? So, yan yung mga gamit guys. Long nose pliers, screwdriver, bukilya, bumbilya at mga wire. So, yung aming garahe ay nakalimutan lagyan ng ilaw nung electrician na gumawa ng linya sa kusina.
Electric.
So, kaya si Mister si Mister to the rescue since maalam naman siya sa electrical. So, for the meantime, maglalagay siya ng ilaw dyan sa garahe since may nakaabang dun na linya na para sa exhaust dun sa may pader. So, yung ginagawa niya, una, binalitan niya yung wire para matanggal yung balat ng wire, saka niya kinabit yung uh, lagayan ng bumbilya. So, yan yung bukilya guys. So, ayan. So, kailangan gamitan ng screwdriver at para maikabit yung wire at kailangan din hila-hilahin para ma-check kung talagang nakakapit yung wire dun sa bukilya. Tapos, ipapasok siya dun sa may orange na box. So, may dalawang screw din niya. So, kailangan din niyang i-fasten. Gagamitan niya ng screwdriver para mailak yung screw. Dalawang screw din yan, yung bukilya, para mas makapit yung pagkakakabit niya dun sa may orange box. So, magkabilaan yan, kailangan gamitan ng screwdriver para mailak yung mga screw. So, ayan guys. So, so ganyan lang yung kanyang procedure. Ha, pa- parang madali lang kasi <laughs> sanay, sanay na siya or maalam siya. Sunod, nilagay na niya yung bumbilya. Ayan. So, okay na yung set na yan guys. So, okay na yan. Ready na yan. Tapos, dun naman sa loob, kailangan ikabit niya yung wire na yun dyan sa linya na nakaabang. So, yan yung may switch. So, naka-off naman yung switch guys. So, kaya wala pa ring ano yan, walang supply. So, ayan o, same procedure. Kailangan balatan niya yung wire kabilaan. So, tapos na yung dalawa doon. Tapos susunod niya yung dalawa dyan. Yung white na cover yan ng wire. Uh, yan yung meron siyang uh, nakakonect dun sa may switch. So, take note, wala pa ring supply yan guys kasi naka-off naman yung uh, switch niyan. So, yung ginagawa niya, kailangan pagdugtungin niya yung dalawang linya tapos lalagyan niya ng uh, electrical tape para safe, for safety purposes at saka requirement din talaga yan sa mga open wire. Hindi ko nakuhanan ng video or hindi nag-save yung video ko dun sa isang linya kaya same procedure lang, isipin niyo na ganun yung ginawa niya dun sa isang linya.
Tapos ito
Ito na, the moment of truth, kailangan nang i-check kung gumagana. Tapos ayan na nga guys, gumana o diba, ang galing ni Mister. Ayan na guys, salamat sa panonood lagi na aking mga video. Tapusin sana ito lagi hanggang sa dulo. Bye!